Kasi ang mahirap dito ah, kapag lagi kang nakabase sa ibang tao, lagi mong hinahabol yung expectation nila, lagi mong lagi mong hinahabol na magustuhan ka nila, yun ang ina-expect mo, well, nagkakamali ka, hindi ka magiging masaya doon. Kasi ang tao iba-iba.
Parang ano no, parang wag kang dedepende sa iba.
Hindi mo mapiplease lahat ng tao. 'Di ba?
Ayan, maganda yung sinabi mo.
Pag yun ang lagi mong hinahabol, hindi ka magiging masaya. Lagi ka naghahanap ng validation eh. Gagawa ka ng ganito, aantayin mo kung magiging masaya sila. Yung kasiyahan ng ibang tao, wag mong pagbasehan yon na magiging kaligayahan mo rin. Talo ka dyan at the end of the day. Ang kailangan lang na magustuhan ka, nag-iisang tao, yung sarili mo lang.
Kanya-kanyang ano.
Doon lang kayo mag-focus. Kasi ang mahirap, lahat ng mundo, lahat ng tao, yun, doon naka-design. Pilit nating hinahabol yung expectation ng ibang tao. Guess what? Yung sarili nga nila, hindi nila maintindihan.